Nirescue ng mga tauhan ng N B I ang isang Chinese na ikinulong at tinorture pa umano ng kanyang amo sa pinagtatrabahuhang kumpanya sa Cebu City. Nabuking din na nagsasagawa pala ng online shopping scam ang kumpanya. Yan ang ulat ni Jesse Atienza.
Tadtad ng pasa sa iba't ibang bahagi ng katawan ang Chinese national na ito. Matagumpay siyang nailigtas ng N B I sa isa sa mga subdivision sa Barangay Banilad sa Cebu City matapos dumulog ang kanyang asawa sa otoridad na dalawang linggo na siyang hindi umuuwi. Yun pala, hindi na siya pinalabas ng opisina ng kanyang manager. Matapos siyang magpahiwatig na aalis na siya sa pinagtatrabahuang kumpanya. Matapos siyang ikulong, binugbog pa siya.
Tapos the next week, wala pa din din siya umuwi.
Emosyonal ang asawang Pinay ng biktima nang humarap sa media. Para sa kanya, hindi makatao ang ginawa sa kanyang asawa.
Pinaso po siya sa paa. Sinuntok po siya sa mata. Sinuntok. Torture po yung ginawa nila sa asawa ko. Parang halos patay nila. Mabuti na lang conscious pa din siya kahit grabing pananakit ginawa sa kanya.
Ayon sa otoridad, nadiskubre nilang isa palang online shopping scam ang kumpanya.
Although iba lang ang linya ng negosyo nila. Kung yung mga ibang pugo dyan, gambling, yung kanila, online scam shopping. Sistema nila ay yung mga nag-order online ng mga merchandise uh, through their uh, website, once na nakabayad na yung customer, hindi na i-deliver yung items.
Kinilala ang kanyang manager na kapwa Chinese na si Jia Ming Zhang. Arestado rin ang driver na si Ayan Jabordo Nases at nakunan pa ng kalibre kuwarenta y singko na baril, silencer at mga bala. Ayon sa N B I, binibiktima ng grupo ang mga customer nila mula China at Taiwan. Tinutunto na kung sino ang may-ari ng online shopping scam na kumpanya. Naharap sa kasong serious illegal detention si Zhang. Samantala, dagdag na mga kasong illegal possession of firearm at violation of gun ban law ang kakaharapin naman ng Pilipinong sospek na si Nases. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.